Hi guys! Welcome back to my mini vlog. So ngayon guys ay itutour ko kayo sa Buglasan contests or ito po ang booth making contest since day 5 or day 6 na yata kami nakapunta, kaya ito lang ang masashare ko sa inyo. So mayroong iba't ibang mga booth dito, tampok ang 25 municipalities ng Negros Oriental. So itong Buglasan Festival is showcase po dito ang mga festival ng Negros Oriental at saka yung mga booth contest na karaniwang nagpapaligsahan sa kagandahan, uniqueness, culture and arts, artistry, at pag-design nitong mga booth na ito. So, merong modern booth, meron ding huma-highlight sa ganda ng lugar, meron ding kung paano i-showcase ang booth. Kaya lang guys, hindi ko talaga kayo matutour sa loob kasi nga marami ng tao. Kasi sabi nila yun na daw ang last day. So, katulad nito, ito ay municipality ng Dauin since Dauin is diving capital. So, ito naman ang La Libertad guys. Ito naman ang sa Tanjay City. Meron ding sa Siaton. So, yan, meron pang iba't ibang booth guys na tampok sa booth making dito sa Negros Oriental na siyang napakaganda talaga kasi araw-araw meron din sa mga events na hina-highlights and of course showcase ang talents, artistry, culture and arts of Negrense, which is unique. So nandito pala ang mamang maliit. So pagkatapos naming pumunta sa booth guys, pumunta naman kami dito sa Freedom Park and meron siyang malaking pangalan Negros Oriental na napakaganda. Pwede ka magpa-picture, pang photo, pang Instagram. Then pagkatapos nun guys ay nagutom kami, kaya pumunta muna kami sa food station. So meron ding mga iba't ibang food. Kaya lang mas gusto namin kumain ng inasal o lechon, kaya pumunta kami dito. Nag-wait muna kami ng about 30 minutes bago inihain yung order namin. So meron ding banda dito guys. Iba't iba ang pagkain na inihain. Pwede kayo mag-dinner, mag-snack, mag-shake, at ano-ano pa. Since wala kaming dinner pagkagaling sa bahay, kaya nag-dinner na lang kami. So yung anak ko ay kain talaga siya ng kain guys. Gusto talaga yung kumain guys. So yun guys, pagkatapos merong event dito, yung DepEd Night, sinashowcase din ang mga folk dances ng Negrense. So tampok dito mga teachers, mga learners na magaling sumayaw and meron siyang iba't ibang palabas na ginagawa, which is napakaganda kasi nakakapukaw ng <clears throat> ating pagka-Filipino. And after nun guys ay umalis na kami kasi sleepy na yung kasama namin. Kaya pumunta na naman kami. So pauwi na kami niyan guys. Isa sa pinupunta dito ay yung sa Ayungon na Parang siyang squid na inihaw, yun siya guys. Then meron ding ihaw-ihaw, then meron din siyang night market, mga iba't ibang mga souvenirs, mga iba't ibang mga ano, tampok din dito ang iba't ibang mga gamit, kaya katulad ng mga sanina or bracelet, tsinelas at iba pa. So yun lamang guys, salamat!